Yun mga bay. Ah, dito kami sa ilalim ng truck ko. Ayan yung kumpare ko. Ayan o.
Gapang!
Gapang. Gapang na naman to. Gapang to the max. Ah, ibababa pala namin transmission na yan. Ibali umiingay siya pag ano, inapakan yung clutch. Nasira yung release bearing. Ewan ko lang kung release bearing ba talaga yung nasira o mayroon pang iba. So, bari muna namin to. Itong propeller niya. Yung transmission doon. Abay, natanggal na namin ano. Iba, pati yung pressure plate niya talaga nasira. Ayan o. Yan. Iba yung nagsira niya yung release bearing. Labas muna tayo. <laughs> Tingnan natin yung release bearing niya. Ah. Ilabas na namin yung ano, transmission. Ayan o. Wala na, bumaga na to. Ayan. Wala na siya. Bumaga na. Ibali release bearing. Release bearing palitan natin. Release bearing at saka ano, pressure plate. Ayun pare ko, karamutsing na din oh. Ayan oh. Hirap gumapang sa ilalim ng truck. Grabe. So ito na mga bay no. Bago na yung ano niya. Ayan, yung release bearing niya bago na. Ayan. Tapos yung bagong pressure plate. Ayun, kinakabit ng kasama ko sa ilalim. Ayan siya. Di bali yun lang naman ang ano, pag tumutunog ng ganon. Pag apak mo ng clutch, tumutunog yung, pag tumutunog sa ilalim sa may transmission, release bearing na talaga yun. Ang problema lang nun, pag masira yung release bearing mo, ah, may, ten-, may tendency rin na ano, na masisira yung pressure plate mo. Kasi masisira na kasi bearing nun. So, kabit na namin to mga bay. Yan. Yan lang muna mga bay.